That is true. That is a wonderful message. That is a lovely body. Y- yes. Yes. Anyway, uh, the message is true. Yung mga taong mahilig mamuna ng mamuna, those who just want to bash, to comment negative things about other people, those are the people who are doing nothing. They have nothing beautiful going on. They hindi sila nag-struggle when it comes to trying to be a better person. Wala, yung mga puna ng puna ng puna ng puna. Wala yon. At ang pinakamasakit, yung mga namumuna ng walang solusyon. Ako, I am a part of something ngayon. I am a temporary part of something wherein kailangan kong magdesisyon. Kailangan namin magdesisyon. Uh, sa pagdidesisyon na yun, maraming kailangan punahin, <clears throat> pero hanggat wala naman akong solusyon, ay sige, kung ano pong gusto nyo. Ganun lang ako. Ano po ba ang kaloob ng nakakarami? Pero pag ako namuna, usually meron akong solusyon. For example, sasabihin ng mga kasama ko, kailangan natin mag-hire ng gagawa ng gantong ganto. Tingin ko yata hindi. Yung gagawin na yon, pinasa ko na. It's up to you to use it or not. I mean, yung mga bashers and trolls and uh, kapitbahay mong chismis ng chismis na uh, nagchichismisan ka, walang ginagawa maayos yun sa buhay. Kasi walang oras magganon-ganon yung mga may ginagawa. Walang time magganon-ganon. Kumbaga, alam nilang walang kabuluhan yung ginagawa nila, sinasabi nila. Kaya ang gagawin nila, hahanap sila ng kasama nilang wala rin ginagawa. Tapos, pag-usapan ka. So, moral lesson is, just chill. Kung intindihin yung mga taong yon, focus on what you're trying to do. Ano ba yung goal mo? Ano ba yung tingin mong tama? Ano ba ini-improve mo sa sarili mo? Focus on your hustle. Focus on your own path. Stop comparing with others. Di ba? Just do your best sa lahat ng pagkakataon. We do our best even though we fail, and God will definitely take care of the rest. So anyway, God bless you. Stay healthy, wealthy, and happy.